Ayan po mga kalingap, sa ngayon ay tuma, nag-message po si Dodong ano, na sabi ay uh, pasyalan ko daw yung kubo sa ngayon. At ngayon po ay medyo maambon ano, kaya ganito ang po natin. Kaya ngayon po ay mag eight thirty, mag ay mag quarter to nine po ano.
Salamin ko.
At uh, ngayon po ay uh, papasyal ako doon sa kubo para titin titinan ko ano, maulan ano. Umuulan po mga kalingap. Umuulan nga. O sige po mga kalingap, sa, na magbumotor po kasi ako, hindi pwedeng uh, kuan, hindi pwedeng i ano yon, hindi pwedeng i-video.
Yan, ulan nakakaano.
Ayan dong, itong bahay mo oh, bahay pa din. <laughs> Ayan, itong nandito yung uh, kuan mo dito. Oh. Ayan. <laughs> Bahay pa man din dong. At sa kaya lang maulan dito ano.
Maputik.
Maulan dito. At uh, yun nga, hindi ko kukunan itong mga baba dito.
Wala pa, wala pa, wala.
Maulan dito dong, kaya itong uh, mga ito ang mga upuan ano, uh, bukas ilagay na lang sa loob kasi sa gabi maulan ano, masayang yung barnis.
Wala silang trapal, no?
Ano kaya ipasok natin itong
Hindi man pwede doon, oh.
O kasi gagawa pa kasi kami.
Gagawa
ah, gagawa pa kasi itong mga barnis nito baka mm,
Kung may trapal sana, plastic lang sa trapal.
wala na akong trapal dito. Ma, ito lang oh, ito lang nabulo, itong kahoy na to. Ay itong ito.
Bangka.
Oo, pag naulan ng to nag-iibang kwan eh. Tapos ilalabas na lang bukas na umaga. Apat lang ay kuwan lang naman yan. Kuwan mo nga kuwan.
Yan na, ano yan dito kasi bago pa ito oh.
Ay, hindi pa pwede.
Hindi pa pwede magmamansya pa sa
Mm.
Ayan. Bukas na pag natapos. Ano, ay, oo nga pala. Ba?
Tapos matapos na ito bukas.
Oo. Ay, pag natapos bukas, punta na lang ako dito para maipasok ko itong uh, mga upuan na to.
makadating ko. Ang dami mo.
Kailan bang uwi nila?
Bukas sila, baka linggo dito na sila.
Linggo.
Linggo, dadating sila dito.
Oo. Ayan, dapat itong motor o ito ang walang <laughs> Saba.
Wala man tayong mapasilungan yan.
Ha?
Wala silang garahe.
Ayan. Saba.
Uulan pa eh.
Hmm, tapos ipatong mo na lang paibabaw. Parang pataob parehas. Yan, itaob mo yan sa ibabaw.
Sayang yung pan.
Yan, itaob mo ganyan yan. Kasi mababasa pa siya. Yan, ganyan. Oo.
Buti na lang hindi nila inilak yung <laughs> ito na naiusog.
Hmm.
Hmm, paano ba? Yan, ganyan.
Yun.
Tapos dito naman para may daanan sila.
Itong plastic, okay lang yan eh.
Oo, walang problema yan.
Yun. Oo.
Oh, diba?
Okay na yan.
Okay na yung plastic, hindi naman yan nagagabok.
Yung plastic. Hindi naman yan.
Ito lang. Yan.
Buti nga hindi nila itong motor eh.
<coughs>
Malakas ho kasi ang ulan dito. Ayan oh. Ah, kaya may pandong naman na trapal. Sinilong na lang.
Diba, ilipad ng hangin.
Ano rin lang yan ng hangin.
At least hindi na ho siya mababasa kasi meron naman siyang uh, bubong na trapal. Oh, di ba? Di wala nang ulan. Wala nang basa. Hindi na mababasa yung upuan. Kasi sayang yung upuan. Ang ganda pa ng kulay niya. Malakas pa kasi ang ulan eh.
Ayan, ulan na naman. Hmm.
Ayan, kung ano siya.
Okay na?
Mm-mm.
Kasi ito, pag nawala yung varnish niya, magkoko na yan. Mag, ano yan? Mamumutla na siya.
Barnisan ulit.
Yan. Salamat sa hindi paglock ng motor na ilipat. <laughs> Wala din natin ito susi.
Diyan na sa taas ang susi niyan.
Ay. Okay na. Ayan dong, andyan pa naman yung bahay, oh.
Hindi man lumalakad.
Mm-mm. Maulan kasi dito sa ngayon.
Ang apat na gabi ko na ngayon.
Maulan po kasi dito. Ayan, oh. Yang uh, mamumutla kasi yan, mag, ano yun? Ayan po mga kalingap, ano. So, kagabi nga po ay, ay ngayon lang po, uh, nag-message si Dodong quarter to nine na. Yan, paki sinilip ko lang po itong bahay, ano.
Pinalitan namin ng papel bukas ay ngayon. Patapos na ito. Tapos
Yan, okay naman po ang bahay niya.
Lang man sana tong motor.
nilalagyan lang namin ng ano yung mga gamit doon na yan lahat nakalagay.
Oo,
Tapos
Ayan.
ibabalik na lang.
dito naman namin giatras naman namin dito eh. Hindi kami makagawa kung ganyan yung mga gamit.
Ayun. So, punta na lang po ako dito bukas para ang mga bangko na yan para hindi naman masira. Ay.
Ah, matapos naman ito bukas. Pasok ko lang, ipapasok lang natin yan bukas.
Itong kubo, kailan um, inilagay yan?
Ayun lang, kaya pagdating ko dito yung ano ng madaling araw, nandyan na yan eh.
Ah, nilagay na nila.
Ah, nandito pa sila?
Oo, dito pa sila.
Sila na nilagay.
Oo.
Hmm.
Ayan po itong uh, kwan, oh. Oo nga.
Ito din, oh, nabasa.
Oh, na nabasa po yung
Wala
Hindi rin pala matabunan ng
mga,
tayong magawa dyan, kaya hindi natin mapasok yan.
payong. <laughs>
kasi po itong uh, payong uh, may ulan po kasi dito, tapos ano yon yung uh,
Hindi rin, mat hindi rin pala nakatakot ng payong.
Sana kung bilihan ng trapal yan, tapos i isa sila paglagay dito, trapalan lang, hindi man pwede
oo nga, no.
Ang ganda, oh.
pasok mo yan sa loob, ma, ma grabe kasi keep na yan dyan.
Buti pa dito hindi natulo.
Oo. Ayan, nabasa lang po itong mga kwan, ano. Kasi nga po may ulan dito, hindi naman to ito pwede ipasok sa loob, kaya dapat ito lagyan ng trapal. Kasi ngayon na gabi-gabi umuulan. Ayan.
Bigla, bigla lang kasi ang ulan bumabagsak.
Hmm, bigla-bigla ba?
Ayan po.
Nagbaba ako kay sabi ko may parang may ilaw diyan. Tapos bigla pinatay.
Hmm. Kasi madulas dito.
Oo.
Ayun. Kasi pag ito pag naulanan, yung
Yung isang gabi, yung isang gabi gani, mga alas onse ng gabi diyan, may dalawang tao diyan, oh.
Ala.
Oo.
Dito?
Hindi naman lang ako malaman kay ginasilip ko lang doon sa bintana.
Dito?
Diyan, oh, sa labas.
Hmm.
ano dyan? Ah, nagkukon yan.
Sabi ko, pag walang tao ito, sabi ko, ubos itong gamit nila.
Hmm.
Kasi dapat dito talagang
Dapat may malaking ilaw talaga dito sa gitna.
Mm.
naka alam nyo uh, ang uh, kwan dyan, ano, ang uh, maganda dyan para kwan. Ito, itong hindi
So, ano lang ito, kung tutusin ito, plies, plies lang, plies lang yan, wala na yan.
halimbawa wala nga yung halimbawa nandun ka na hindi ka nag-aalam, lagyan mong mga lata na kapag nagalaw siya uh, na kwan, mahuhulog siya, mag uh, magigising ka.
Tapos, oo, oo, oo.
Kasi may mga
Hindi, kahit buti, but lagyan mo lang ng bakal, buti.
oh, basta yung uh,
Pag galaw yan, sigurado talaga.
anong oras yung tao doon na
Mga alas onse yun, mga alas onse ng gabi yun.
ay maganda rin nakita nila ako na nandito na pasyal dito
Mm.
Hindi may paraikot talaga.
medyo
Mm.
Doon katabi nga namin mismong bahay.
Alam nila anong pag-alis nila ng madaling araw dito.
Hmm.
Nakatama-tama lang, nakalabas sila. Na anong oras yun, madaling araw. Andyan may tao dalawa dyan. Kaya hindi naman ako nakatulog pero umakyat ako sa taas.
mm.
Sa amin nga, tabing-tabi oh, ganito lang ang pagitan. Hindi namin na namalayan may nag sa likod sinira ang pinto.
Hmm. Siguro yung pag
Eh po mga kalingap, sa ngayon ikutin natin to kasi sabi nga po ano, ang delikado din po dito ano, uh, delikado rin po ang kwan dito kasi pag magkamali ka dito, marami po dito mga magnanakaw. Lalo na may mga manok pala doon, oh. Ayan, oh. May manok po ano, mga nakakulong. Kaya dito
Sabi mo, Kaya ang gising ko talaga, pag magkatulog ako ng ano, makagising ako yan mga alas dos, alauna.
Hmm.
Mm.
Maumaga na.
Oo.
Bakit kon po talaga yun? Ay, noong nakita mo yung dalawang lalaki dito, ah, anong oras na yun?
Basta mga alas onse yun.
Alas onse.
Oo, alas onse ng gabi. Kagabi.
Mm, ay, kagabi.
Mm, kagabi.
Bukod pa yung bago sila umalis,
Bukod pa yung madaling araw.
Ngayon, ilang beses
madaling araw.
Oo.
na.
Mm.
Nagmamanman talaga yan.
Mm.
Nagaman man yan sa gina, gina siguro parang ano ba? Oo. Oh, subukan na nila pumasok.
Hmm, may itak ka dito.
Adi, kutsilyo, stainless naman yan dyan.
<laughs> Dapat yung mahabang.
Ano, kaya dapat po talaga dito may bantay, ano.
Mm.
Lagi.
Hindi talaga ito pwede maiwan-iwanan itong Wani Dudong.
Hmm.
Ay nako, ano yan? Limas yan.
Ayun, ayan. So, mas uh, kuwan nito, kahit na papano, na dadalaw na lang po ako dito, ano. Kukuha na, kukuha na lang ako dito, yung,
Oo.
Silip-silip.
um, kahit na,
Linggo pa palang dating nila.
Hmm.
mm,
Akala ko bukas na.
Alis yun doon. Ay, matagal man yun. Malayo man. Madaan pa silang S M sa linggo kasi may meet up
Mm.
mm,
pa nila yung
Mm.
ayan.
Akala ko nakasama.
Kasi ito, pag nawala yung varnish niya, magkoko na yan. Mag, ano yan, mamumutla na siya.
Barnisan ulit.
Yan. Salamat sa hindi paglock ng motor na ilipat. <laughs> Wala din natin ito susi.
Diyan na sa taas ang susi niyan.
Ay. Okay na. Ayan po, inabot na kami ng ulan dito. Hindi na kami makaalis. <laughs> Dito kami sa kubo ngayon. Maulan po kasi dito ngayon paggabi. Maulan.
May tao na.
Mm.
So, ayan o. Kaya malamig dito, no? Ayan po mga kalingap ang uh, kung ano, kung makita nyo, ano, maulan talaga. Ayan ang uh, light. Ayan. Yan, ngayon po ay pauwi na kami. At uh, yan nga, maulan pa rin. Ayan.
Punasan mo na.